Morning guys! Welcome Buhay Probinsya! Bisitahin natin yung mga tanim kong ampalaya guys, yung mga gulay. Ayan, may mga bunga na siya guys. Ayan o. Ayan, nasa baba lang siya guys. Ayan o. Nakabalot siya kasi binabalot ko siya guys kasi may kinakain siya ng uod. Kaya mas maganda pag binabalot ko siya guys. Ito pa oh. Yun yung isa. Puntahan natin siya. Ayan. Ito yung ampalaya guys. Ayan o. Nakailang harvest na ako nito guys. Ayan o. Malaki na siya. Ayan. Malaki na siya. Tingnan natin doon. Balik na lang natin yung balot niya mamaya. Ayan. Ito siya oh. Ayan. Ito yung ano niya guys oh. Di ba malaki na siya? Ayan. Masarap to. Nilalagyan ko to ng itlog guys. Ayan. Ayan yung mga ampalaya. Tapos dito naman sa baba guys, ito yung mga tanim kong gabi. Ayan. Mamasyal tayo sa aking garden. Ayan. Ito yung mga gabi. Ayan guys oh. Ayan yung mga gabi. Ayan. Ayan sila oh. Ayan yung mga gabi. Ayan. Isang taon to bago magkaroon ng laman. Ilang months ko pa lang tong tanim. Ayan guys. Ngayon dito naman tayo sa mga tanim kong gulay ulit. Ayan. Gilid to ng sapa guys. Kaya tinataniman ko yan para may pakinabang naman guys. Ayan. Sari-sari yan. Ngayon dito naman tayo sa ubi. Ayan. Mamasyal tayo. Ipapasyal ko kayo sa aking garden. Ayan. Ito yung mga sitaw ko guys. Ayan. Ayan. Buhay na sila yung sitaw guys. Oh. Yan yung pinagapang ko sila. Puro sitaw yan guys. Ayan. May tanim din akong sibuyas. Ito yung mga sibuyas guys. Oh. Sibuyas yan. Tapos ito naman yung ubi. Yan. Pinagapang ko yan sila dito. Yan yung mga ubi guys. Yan. Tapos ito naman yung mga ano, mga talbos ng kamote sa taas guys. Ayan. Ayan. Yan yung mga tanim ko. Ayan.
Yan guys, oh. Oh. Pinapagapang ko yan para dyan sila gumapang. Yan. Ito yung aking bahay guys. Ayan. Ayan yung bahay ko. Ayan. Papasyal tayo. Tapos nandito naman yung mga papaya guys. Ayan. Ayan. Masyal tayo. Ayan. Dito tayo. Ayan. Dito tayo. Ito yung mga papaya guys. Oh. Ayan. Yan yung mga papaya. Yan yung mga papaya guys. Nakahirera dito sa aming hagdanan. Ayan. Mga papaya yan guys. Tapos, bisitahin natin yung mga okra ko guys. Ayan. Dito tayo sa baba. Ayan. Ito guys, so. Ayan. Tumubo na sila guys. Ayan oh. Nilagyan ko siya ng ano kasi marami kasing ano dito guys. Maraming mga manok. Ayan guys eh. Tingnan nyo guys. Mga tumubo na sila oh. Yung mga okra yan. Okra yan lahat hanggang doon sa baba. Ayan. Ito oh. Ayan. Medyo malaki-laki na rin. Yan sila guys oh. Ayan. Mga okra yan hanggang doon sa taas. Ayan. Siya. Ito yung buhay probinsya. Hanggang dito na lang muna ang vlog ko na to. Ingat tayo sa lahat. Bye-bye. Thank you.